Meron bang kaso na masampa sa mangwasak ng rebulto sa simbahan? Tanong sa ating follower. Ang sagot, depende. Ayon sa Article three thirty-one sa Revised Penal Code as amended by Republic Act Number ten nine five one, kung ang pagwasak ng rebulto sa publikong lugar o ang rebulto ay na-display kagaya ng sa loob ng simbahan, liable ang nangwasak under Article three thirty-one sa Revised Penal Code, destroying or damaging statues. Ang penalty, maliban sa fine, dalawang buwan hanggang dalawang taon na pagkakulong. Second scenario, kung ang rebulto ay hindi na-display sa publikong lugar, ngunit hindi pinag-aari ng nangwasak, pwedeng i-charge ang nangwasak ng rebulto malicious mischief under Article three twenty-seven sa Revised Penal Code. Kung pinag-aari ng nangwasak ang rebulto, ay walang kaso na maisampa laban sa kanya.